Ang brothers and best friends. <laughs> Rayver and Rodjun, let's do fast talk.
Yes po, Tito Boy.
Di ba maganda yun? Brothers and best friends. Dapat may show kayong ganyan, best friends and brothers.
Ganda. Ganda po nun.
Okay.
Ganda nun.
Both, para sa inyo. Sasayaw, kakanta.
<laughs> Sasayaw.
Sasayaw.
Gitara, drums.
Gitara.
Gitara.
Action, drama.
Action.
Action.
Workout, night out.
Workout.
Workout.
Mobile game, basketball game.
Basketball.
Basketball game.
Sweet love, tough love.
Sweet love.
Sweet love.
Pasko o bagong taon?
Pasko.
Pasko.
Bro, iba!
Hindi ko.
<laughs> Puto bumbong, bibingka.
Puto bumbong.
Bibingka.
Ayon. Paboritong handa tuwing Pasko?
Queso de bola.
Leche flan.
Ayon. Magkasundo. Paboritong laro noong mga bata pa kayo?
Computer games.
Bukod sa basketball o
Computer games.
Sa inyong dalawa, sinong mas gwapo?
computer game.
Rodjun.
Si Rayver.
<laughs> Sinong mas sexy?
Rodjun.
Sino ang mas magaling sumayaw?
Rayver.
Rodjun!
Sino ang mas matinik?
Ako nagturo pero
<laughs> Wala. Wala ata, Tito Boy.
walang matinik ito. <laughs>
Sino ang mas pasaway?
Ako.
Ako ba?
Sino ang mas kuripot? Youngest.
Galante ka eh. Ako po. Mas kuripot po.
Rodjun. <laughs>
<laughs> Sino ang mas strict?
Mas strict ako.
Rodjun.
Ito na naman. Sino ang mas mayaman? Andito lagi yon. <laughs>
Rodjun! Yeah!
<laughs> Siya na nagsabi nito, boy.
Let's go! Let's go!
Gusto ko to. Confirm na ho yan. Rayver, paborito mong luto ni Julie?
French toast.
Bagay na binago mo para kay Julie.
The way she talks,
Complete this. Takot ako kay Julie kapag...
kapag malaman ko lang paggising ko, wala na sa buhay ko kasi mahal na mahal ko siya eh.
<laughs> Rayver, describe Rodjun as a brother.
Rodjun Cruz is the best role model for me.
Rodjun, describe Rayver as a brother.
Mabusilak ang puso.
Rodjun, baby number 2, boy or girl?
God willing, girl.
Rodjun, katangiang namana ni Joaquin sa'yo.
Makulit, energetic, sobra.
Complete this.
<laughs>
Takot ako kay Dianne kapag...
Kapag hindi ko nababantayan si Joaquin nang wala siya.
<laughs> Okay, sabay.
<laughs>
Lights on or lights off? Go.
Lights on.
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness! <laughs> You're my happiness!
Best time for happiness.
Any time of the day po.
Yes, yes.
Both. Complete the sentence. Basta Cruz.
Talentado.
Basta Cruz, versatile.
Ah.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Pwede, pwede.
Rog, kumusta ang buhay, Daddy?
Actually, Tito Boy, naayos na pa yung damit ko, sweet. <laughs> Actually, Tito Boy, parang sobrang saya. Alam niyo yung parang ang daming blessings na dumating sa buhay ko. Pero nung dumating si Joaquin, yun yung greatest blessing and I'm so happy, Tito Boy, na minsan gumigising ako ng umaga na parang, Lord, ano po ba yung nagawa akong mabuti sa buhay ko? Ba't niyo ako binless ng ganito? Yun yung everyday, umarap ako ng bagong umaga na thankful and inspired po.